Hello, hello. Nandito kami sa Salmonan mga palangga sa fish market.
Ito na yung fish market. Ito yung fish market. Ano yung mga fish market ngayon mga palangga? Dati-dati ano lang ito, ganito. Ito na bagong fish market. Sa bagong fish market na ngayon, grabe, ang ganda na. No? Oh, mga bagong fish market. Oh my! Oh, grabe. Ito, ito yung shrimp na lalaki. Oh. Hello mga palangga, ito na ngayon. Sino nakakaalala ng Mina Fish Market sa Abu Dhabi? Grabe mga palangga, yan na ngayon. Bagong-bago na, ang linis na. Na, na, na ano nga ako nung pumunta ako, gano'n. Hala, ang laki ng pinagbago. Ang linis na, tapos naka-uniform na lahat yung mga staff nila. At saka ang ganda na talaga po talaga ng ano, Mina Fish Market po. Ngayon lang po ako nadalaw nito eh. Grabe, ang ganda na po talaga. Ganda na po talaga ng Mina Fish Market mga palangga. Super, super po. Mapagawi po kayo dito, wala. Ang ganda na po talaga. Siguro yung mga taga rito dati sa Abu Dhabi trabaho, alam nila itong fish market. Grabe po talaga dito. Ang daming pagbabago po. Ayan na po yung ano. Thank you for watching mga palangga ha. Paki-like and share naman po. Tsaka dito yung cleaning area nila, oh, nakatago na talaga sa ano, ibang tao. Tsaka ano talaga, may waiting area, maganda na yung C R.
Hmm?
Thank you for watching mga palangga.
Yan yung ano namin.